Kaibigan? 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 Sino ka? Aray! Ah! Aray! Aray! Ah! Sino ka? Aray! So, magandang araw mga kaibigan na. So ngayon, patuloy pa rin ako sa paghahanap kay kaibigang Marky mga kaibigan, no. So nag-alala na talaga ako sa kanya kung ano na nangyari sa kanya, no. So kahit masama yung pakiramdam ko mga kaibigan, no, umalis pa rin ako para hanapin siya, no. Sana mahanap ko na siya mga kaibigan, no. Kanina pa akong, ano, no, kanina pa akong madaling araw umalis mga kaibigan, no. Maaga akong gumising. Kagabi, anong oras na ako nakauwi? Ano, hinantay ko siya, hinanap ko siya. Hindi ko pa rin siya mahanap sa mga kaibigan, no. Tapos, pag uwi ko kanina, maaga na naman akong gumising para lang makita siya mga kaibigan. So, hindi talaga ako titigil hanggat hindi siya mahahanap. So, nagdala nga pala ako ng tubig sa balon at saka yung asin. Ang yung asin nandito lang sa bulsa ko mga kaibigan, no. Para kung sakali makita ko siya, papainumin ko siya o di kaya sasabuyan ko siya ng asin. <coughs> Ano mga kaibigan, kaya ay yung boses ko nag-iba, namamaos kasi ako kasi nga gawa ng yung ubo ko, yung ubot sipon ko mga kaibigan andito pa. Kaya namamaos yung boses ko mga kaibigan. Oh. Masama din yung pakiramdam ko, pero kahit na masama yung pakiramdam ko, tuloy pa rin ako, no? Tuloy pa rin ako sa paghahanap mga kaibigan. So, may baon ako dito, hindi ko na papakita sa inyo. May baon ako dito ng dalawang biskwit para panawid gutom lang, no, kung sakaling gabihin na naman ako dito sa ano, sa area, mga kaibigan, no. Nag-ano ako, napadpad ako dito sa area na, mga kaibigan, nagbabaka sakali ako na makita ko na siya ngayon. Sana, sana nga, kasi kawawa yung asawa at anak niya, kawawa yung pamilya niya na nag-alala din sa kanya. Hindi ko rin siya maano, mga kaibigan, hindi ko rin siya matawagan o makontak kahit anong gagawin ko. Gawa ng wala din, sa kung natatandaan ninyo, wala din yung cellphone si kaibigang Marky, no? Kaya lagi kaming magkasama kasi minsan nanghihiram lang siya ng cellphone ko para makapag-update sa inyo, mga kaibigan. Kaya ganun, wala talaga akong ano sa kanya. Wala akong ideya, wala akong connection, wala, wala lahat. Wala akong ano sa kanya, no, kung nasaan na siya, kung anong ginawa sa kanya. Sana, sana, sana walang masamang nangyari sa kanya, mga kaibigan. So, tingnan ninyo, oh. Nagbabaka sakali ako dito sa may sagingan, mga kaibigan, no. Baka andito siya. Baka lang naman kasi nung ano, nung nakaraan, di ba? Kung napapansin ninyo yung sa likod, may kasagingan. So, nagbabaka sakali ako na pumunta siya dito sa may kasagingan. Kaya, dito ako naghahanap sa kanya ngayon, no. Tingnan niyo, mga kaibigan, oh. Napadpad ako dito, oh. Tingnan niyo. Yun, oh. Sa kalalakad ko. Ang tindi ng, ano, ang tawag dito? Ang tindi ng init, no? Grabe ang init ngayon, mga kaibigan. As in, sobrang init talaga, mga kaibigan. Kaya kung napapansin ninyo, grabe yung balot sa mukha ko. Tapos, dito lang ako. Sumisilong ako lagi kasi sakit sa ulo yung init, no? Ano dun? So, teka. Nag-aano ako eh, nagbabaka sakaling may marinig akong huni ng ibon, huni ng ano, wala. Wala man lang akong isa marinig na may kalaban, na may ano, wala. Tingnan ninyo. So, lakad tayo. Tingnan ninyo, mga kaibigan, oh. Ang daming ano. Mga kaibigan, may tao. May tao, mga kaibigan, may tao. Tingnan niyo, no. Mga kaibigan, ayan, oh, may tao. Tingnan ninyo. Ano kaya ginagawa?
Set up ko tong camera, mga kaibigan. Aray ko. Oh. Hindi ko rin siya pwedeng lapitan basta-basta. Baka ano. Takot din ako, mga kaibigan. Ayan, oh. Pwede magtanong? May nakita ka ba ditong ibang tao maliban sa iyo, kaibigan? Hindi siya nagsasalita, mga kaibigan, no? Lapitan natin siya, mga kaibigan, no? Iiwanan ko lang dito yung tubig, no? Baka ano? Tanungin natin siya, mga kaibigan. Kaibigan? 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 Sino ka? Aray! Ah! Aray! Aray! Ah! Sino ka? Aray! Bigla siya nawala, mga kaibigan. Oh, grabe. Grabe yung ginawa niya sa akin. Parang hindi ko siya maano, parang si kaibigang Marky siya. Parang hindi ako sigurado, mga kaibigan, no? Parang ano, parang si kaibigang Marky siya na nag-iba. Ewan ko, parang nasaniban ng demonyo. Ano kaya yun? Kaibigan!
Kaibigan, magpakita ka, hindi kita makita. Kaibigan! So, mga kaibigan, wala siya, no? Mga kaibigan, dalhin ko tong tubig doon, no? Bubuhusan ko doon. Kung napapansin ninyo mga kaibigan, no, parang may sinunog doon, oh. Tingnan ninyo mga kaibigan, oh. Ayan, oh. Oh. May sinunog, kaya bubuhusan ko ng tubig na ano, no, sagradong tubig mga kaibigan. Para maalis yung masasamang ano. Teka lang. Diyan lang yung camera ko. Baka matumba. Takot siya sa sagradong tubig mga kaibigan, no? So, susubukan natin buhusan dito. Nawala na siya mga kaibigan, no? Para siyang ano, para siyang nasusunog ng dahil dito sa tubig mga kaibigan. Takot sila sa tubig. Tingnan ninyo yung paligid mga kaibigan, oh. Tingnan ninyo. Ayan, oh. Ayan. Oh. Ayan. Nilagyan, binuhusan ko na yan ng tubig, no. Hindi ko lang inubos mga kaibigan. Kasi gusto kong painumin yung taong yun, no. Kasi nasa uta, nasa ano ko parang si kaibigang Marky, no? <laughs> Talaga yun, no, nasa niba ng ano. Tingnan niyo mga kaibigan, oh. Sinadya siguro itong sunugin, oh. Tingnan niyo mga kaibigan. So mga kaibigan, tapusin ko muna tong ano na to ha. Tapos, hanapin ko pa si... Ayun na, may naririnig akong... Susubukan kong sundin yun mga kaibigan, no, tatapusin. Hanggang dito na lang muna. Update ako dito sa inyo, no. Wala akong makita.
Papatay ko din kayo lahat gamit yung katawan ng kaibigan niyo.
Naloko na si kaibigang Marky talaga yun mga kaibigan, no. So hanapin ko muna siya kaibigan. Dito lang muna.